Hi everyone! Good morning! So dito tayo ngayon. Um, marami tayong ganap for today's video natin kasi nga um, nasira yung aming uh, washing machine. Amin! Uh, nasira yung washing machine dito sa hinaguan kasi nga um, sa daming mga uh, nung naglaba kahapon ng isang araw sila ni Inday, Inday yung pinsan ni Madam, yung tatlong babae, so nasira nila ka nung isang araw. So ngayon, tatlong araw na kami walang laba. So pinaayos na namin sa kapitbahay ko po. Ito yung kapitbahay ko. So ito yung nasira na washing. Ayan, tingnan muna namin kung anong um, magandang solusyon. Kasi ibebenta na daw ito ni Madam. At uh, hindi na lang daw pwede kasi may mga may mga pisa pa na bibilhin. So ngayon, um, ano naman, sayang naman na bibili ng pisa tapos masisira lang din. So bibili na lang ulit, diba? Yun, ito na nga yung um, ano, nasira. One ma- well, hindi pa po ito ng isang buwan. Hindi pa po siya ng isang buwan, sira na. Wait lang, friend. Ako na magbalik. Oh, ayan, yung old namin na ano, old namin na washing. Um, naghanap si kuya ng paraan para i, i ano nga kuya?
Simplify.
Pa, naghanap pa ng paraan para i ano?
Oh,
Para maayos to.
para ma-modify siya.
Madu- ma-modify. Oh, para ma-modify siya. So, um, yan kasi sira na kasi din yan eh. Pero, yan yung nasunog. Nasunog na wire. Pero okay pa yan. So, ito na nga mga mamsi. So, anong explanation nito kuya? Explain mo nga kuya.
Hmm.
Oo. Ito guys. Ito yung problema. Uh, anong ano yan? Anong sira diyan kuya? Kasi naghanap yung mga followers namin na uh, ano ba nangyari sa aming washing machine?
Kasi nagkamali ay yung timer niya, nagkamali yung pag ano, pag ikot.
Yung timer niya nagkamali ng pag-ikot.
Imbes forward, naging reverse. So ayun, yung mga gear niya nang ano, ah, nasira.
Ay. Sira yung re- anong gear?
Gear, gear.
Ito yung gear, sira.
Oh, yung gearbox niya nasira.
So pa, bakit nasira kuya?
<clears throat> Kasi baliktad yung pagka ano niya, ikot.
Pagkaikot, baliktad yung pagkaikot kaya nasira talaga siya.
Hmm, ba kasi bawal yan eh. Dapat naka-forward lang.
Ah, dapat naka-forward. So ang,
Oh, kasi mapipiwersa yung ano,
so ang gagawin natin is um, modify na lang natin.
modified na lang natin to.
Is,
Kasi pag as- assembly kasi ito bibilhin eh.
oo.
So aabot pa tayo ng apat na araw, limang araw.
Apat na araw, limang araw. So, uh, itong ano natin, yung dryer hindi na magagamit. Ang magagamit natin kung maayos to is ito na lang. So, ayan guys, binuksan na po. Yan po si Kuya, kapitbahay ko.
Hmm.
Ang asawa niya ay uh, pinsan ko yung asawa niya. So, yan. So, ang dami, ang dami naming labahan guys. Puntahan natin kung saan naka, nakabutang nakalagay yung mga labahan. Dito, oh. Kasi, ito, wala na kaming laba-laba. Three days, ay four, three days na. So, tingnan natin yung lab- labahan natin.
Hmm, papasok tayo dito. Mm. Wala. So ito na nga guys. Mag-video muna tayo yung ano natin, ulam for today's morning.
Di lang.
Oh, yan yung breakfast natin.
Unsa?
Ah.
Ano ba nimo kapalingan?
Ay, picture na taday.
Ayan.
Dai, dito ka dai, picture na dai.
Hmm. <laughs>
Da.
Okay. So, kakain muna kami, kain.
Init kayo.
Dire ta, day. Dire ta.
Paloma.
Dai, dai na taday.
Ano?
Dire ta, day.
Uy, pas paloma?
Pwede ba ko? Udo ka makanagkaon ko kay mag-ubang ko ko. Tayo.
Kanina rin yung noodles bit, no?
Wala pa na sa
Lata na ba?
Ano ba? Diba? Nadi eh?
Ay, ang babae? Da, ba? Sila video? Ano ikaw ba na na babae?
Ano eh, ubang?
Ano ikaw ba na babae? Gapon sila. Oo. Ang galing niya na yung kabit.
Walang gid person babae klaro. Ano ba?
Report. Wala.
Dapat yung fifty mga
Report.
Wow.
One net.
Yeah.
Bakit una? Hindi pasok ang kwarta.
Kanang ganda.
Hmm? Ito man niya.
Tapos luna.
Ano?
Hindi, ten thousand sa gabi eh.
Sa cash out mo?
Bakit una?
Ano man?
Yan.
Ha?
Dito niya.
Ha?
Dito niya.
Ano sa?
Gatag.
Ano yung mga ito?
Ano siya? Basta iya.
Ano man?
Dagan ka?
Saya, design ako. Saya, design.
Mga thirty-two.
Mm-hmm.
Kadto ka, kadto niya.
Yung ganda ba? Yung pang na girl.
Tere.
Ay, hindi mo kabenta. Wala.
Ano ko sa ako. Ano sa bayaran? Sa kung kita gabi eh. twenty thousand. Ila?
Tingin niyo bayaran balit ang sapa rin mo. Wala pa rin mo. Hindi ba na yun, no?
Oo.
Ay.
Bye! Ano? Dili pa din na. Ano ba siya?
Eh, ato ya doon na ba?
Maganda kay dagan pay tao sa ito.
Ikaw at pinatuya doon lang. Ayos siya.
Maganda, wala pa rin ba kay dagan pay tao sa ito.
Ito na nga.
Ha? Kuan pa mo dagan kay mga
Ano lang, ito parang di na mabalik.
Mga di na siya balik-balik ba atoy?
Sa tanaw dagan kay tao.
Ano na ito? Pagkuan na para makasi. Hindi ka ba kay pero tayo magbalik-balik siya.
Hindi na order di ay.
Basta pa na magyaw yun.
Hindi na sa mayayang.
Hindi lagi inay kamlinta.
Pambinda.
Turo na niya daw.
Nakikita si Vicky.
Aba, ito na makami madam na. Ulit ko.
Pag ko, unsa day na, unsa day na. Saan na?
Oy, may buntag.
Scarlet Dark.
Wala. Loko ano na. Alin na sa Ay, tubig mo na dili ako ba ganun na.
Ito din nabot niya.
Wala. Wala na.
Dili na to si Bakang. Red. Sige,
Ano ba oh?
Taas?
Ano ba ka ha? Abay, abay ni katulog.
Bakit taas dahil?
Ladari oh.
Abay ni tulog.
Maiyo ka man. Ha?
Ha?
Majority ate mo ganyan di eh. Di ang taan din.
Raksara ba na baka maka.
Aura na ako.
Unang ganahan na siya.
Bulatan na ito ah. Pag mana ba? Ano ba tayo? Gawasan ka? Oh. Ano ko na paggawa? Pag paggawa, pag hindi ka pag ulit paggawa. Ataw na ko. O ikaw, unsa man pakuan ka? Sige na kay pag kuan ko doon sa mo. Sa una.
Pero iba niya.
Sa mga sunod iya.
Kiki.
Ay, San Pedro.
Okay.
Silingan ganda. Ay, di ba?
Ano nga?
Ako ko kagabi dito.
Mga ang dalag bagi.
Nga ako sa ato sa kagabi. Sa pa dili. Glory ba din eh. Kaya sabi ta kami, kami balik kami ah.
Di ara ba? Yung ito magsa.
So ayan na po sila guys. Uh, from Iponan. Sila ay taga-Ipunan.
Kontra man ta, tailor-made man to.
Isyagit sa inyong lugar. O, isyagit inyong lugar. Asa inyong lugar? Isyagit. One, two. <laughs>
Ida, dito na mo.
Uh-uh.
Asa yung cellphone?
Wa mo nagbilat mga dagang
Mm-mm.
Maubo sa mga bata gagmay dira.
Today is a Sunday. So yan sila guys, from Iponan sila.
Ikaw makita dyan, dong.
So ngayon, ay dami nila guys. Oh.
Wala na kanang mana samahan mo.